Magandang gabi, mga kaibigan. Today's video, dito tayo, ang dilim ng kalangitan, mga kaibigan. Oh, napakadilim. Oh. Nagbanta na naman ang ulan. Ulan siya. Ang kapal ng ulap. Oh, dito sa banda naman, hindi masyado makapal ang ulap. Oh. Oh, tingnan niyo, mga kaibigan. Oh. Oh. Pauwi pa ako ng bahay. Malayo pa. Nandito pa ako sa Liloan, Cebu. Oh, pero grabe, grabe yung dilim ng langit, oh, dito sa kabila. Napakadilim, mga kaibigan. Napakadilim talaga, ang kapal ng ulap. Ang kapal ng ulap, mga kaibigan. Dito, napakaganda ng view na to. Oh, tingnan nyo. Napakagandang view. Kaso ang langit, ang ulap, oh, dito hindi masyado makapal. Dito lang banda yung pauwian ko. Pero sobrang kapal talaga. Oh. Ako po, kapal ng ulap. Bisaya to, lagom. Oh. Oh, ang kapal talaga ng ulap. At hanggang dito na lang vlog na to, mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Pag ma-upload na to, papauwi pa po ako. Maraming salamat. God bless po sa lahat. Bye-bye.